Velarde ng seventeen thirty-four na tinagurian bilang ina ng lahat ng mga mapa ng Pilipinas ay nagtataglay ng bagong kahalagahan sa kasalukuyang panahon kasunod ng makasaysayang tagumpay ng bansa sa arbitrasyon laban sa China noong twenty sixteen hinggil sa pag-aangkin sa Dagat Timog China. Naging mahalagang bahagi ito ng presentasyon ng Pilipinas sa permanenteng hukuman ng arbitrasyon sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea sa Hague. Pinasigla nito ang mga pag-aangkin ng bansa laban sa China na ipinapakita ang Panacot Shoal, kilala ngayon bilang Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal. Inilalarawan din nito ang Spratly Islands na dating tinatawag na Las Islas de Paragua. Ang matagal ng alitan sa pagitan ng Pilipinas at China hinggil sa magkakasalungat na mga pag-aangkin sa West Philippine Sea, bahagi ng mas malawak na dagat Timog China, ay nananatiling hindi nalulutas. Ang implikasyon ng three hundred years na mapa ay higit pa sa kahalagahang legal. Ito ay nagsisilbing pangunahing argumento ng moral ng Pilipinas laban sa kapitbahay nito gamit ang makasaysayang ebidensya. Tuwing binabanggit ng China ang nine dash line na inilathala noong nineteen forty-seven, binabanggit ng Pilipinas ang mapa ng Velarde na nagsimula pa noong seventeen thirty-four. Ang mapa na ginawa noong panahon ni Haring Philip the Fifth ng Espanya ay isang opisyal na dokumento ng pamahalaang Espanyol na nagpapakita ng pagmamay-ari ng Pilipinas sa mga pinag-aagawang isla kabilang ang mga mababaw na batuhan. Pinagtibay pa ito ng kasunduan sa Paris, kasunduan sa Washington at iba pang mga mapa na tinatawag na mga kapatid ng ina ng lahat ng mga mapa ng Pilipinas. Kahit noong panahon ng pamamahala ng Amerika sa Pilipinas, ang makasaysayang mapa ng seventeen thirty-four ay kinikilala rin bilang unang siyentipikong mapa ng Pilipinas. Pinangalanan ito kay Padre Pedro Murillo Velarde, isang Heswitang Espanyol na gumawa ng mapa kasama ang mga Pilipinong sina Francisco Suarez at Nicolas de la Cruz Bagon. Bukod sa mahalagang kontribusyon nito sa alitan sa karagatan ng bansa sa China, isinasalamin din nito ang buhay ng mga Pilipino bago ang ika eighteen na siglo. Ang mapa ni Murillo Velarde ng seventeen thirty-four na pinangalanan sa Heswitang kartograpo na si Pedro Murillo Velarde, ang kauna-unahang mapa na nagbanggit sa Scarborough Shoal, kilala rin bilang Panacot Shoal, isang pinag-aagawang teritoryo sa dagat Timog China. Ang katawagang Panacot Shoal ay nagpapahiwatig ng panganib dahil ito ay isang nalubog na bahura na may posibilidad na maging sanhi ng pagkabangga ng mga barkong naglalayag.
Wala ni isang sinaunang mapa ng China o Vietnam man ang nagpapakita ng Scarborough Shoal. Tungkol naman sa China, ang kanilang mga mapa mula pa noong one thousand ninety-eight hanggang one thousand one hundred A D, Tang Dynasty, hanggang nineteen twelve, Qing Dynasty, ay nagpapakita lamang ng Hainan Island bilang kanilang pinakadulong timog na teritoryo. Bukod sa pagiging unang mapa na nagbanggit sa Scarborough Shoal, ang mapa ni Velarde ay nagtataglay ng opisyal na sagisag ng Royal Coat of Arms ng Haring Espanyol sa kanang itaas na bahagi. Ito ay nagpapatunay na ang mapa na naglalarawan sa kabuuan ng teritoryo ng Pilipinas ay isang opisyal na mapa na ipinagawa at kinilala ng Espanya na nagpapakita ng kabuuan ng teritoryo ng Pilipinas noong seventeen thirty-four. Samantala, ang mga sinaunang mapa ng China mula sa mga unang dinastiya hanggang nineteen twelve ay hindi nagpapakita ng Scarborough Shoal. Ang pagbanggit sa Scarborough Shoal sa mapa ni Velarde ng seventeen thirty-four ay napakahalaga para sa Pilipinas upang mapatibay ang legal na posisyon nito sa pagdinig laban sa China. Bukod sa pagiging hindi lehitimo at makasaysayang bahagi ng China, ang Scarborough Shoal, ang kawalan nito sa mga sinaunang mapa ng China ay nagpapawalang bisa sa nine dash line at sa argumento ng China na batay sa makasaysayang kamalian. Ang mapa ni Velarde na tinagurian bilang ina ng lahat ng mapa ng Pilipinas ay may mahalagang papel sa pagtibay ng legal na tagumpay ng Pilipinas at sa pagpapawalang bisa sa malawak at mapangahas na pag-angkin ng China sa dagat Timog China. Noong two thousand sixteen, nagpasiya ang permanenteng hukuman ng arbitrasyon sa Hague pabor sa Pilipinas na nagsasaad na walang makasaysayang karapatan ang China batay sa kanilang nine dash line. Gayunpaman, tinanggihan ng China ang desisyon. Ipinakikita ng mapa ang Scarborough Shoal, dating kilala bilang Panakot Shoal, bilang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Matatagpuan ang bahura mga three hundred fifty-eight kilometro sa kanluran ng pangunahing isla ng Luzon. Nakuha ng China ang Scarborough Shoal noong two thousand twelve matapos mapigil ng isang frigate ng hukbong dagat ng Pilipinas ang walong Chinese fishing boat na pinaghihinalaang nang-iskor ng koral at malalaking halaman. Nagresulta ito sa dalawang buwang pag-aaway sa pagitan ng Pilipinas at China. Nang kalaunan, nakipag-ayos ang Estados Unidos. Sumang-ayon ang magkabilang panig na umatras mula sa Scarborough Shoal.
Inalis ng Pilipinas ang mga barko nito, ngunit nanatili ang China at kalaunan ay sinara ang buong atol. Pumanaig ang desisyon ng tribunal sa Hague pabor sa Pilipinas noong two thousand sixteen na tinanggihan ang pag-angkin ng China sa Dagat Timog China. Napagpasyahan nito na ang mga katangiang lupa, hindi ang makasaysayang karapatan, ang siyang nagtatakda ng mga pag-aangkin sa karagatan, at idineklara na ang nine dash line na pumapalibot sa dalawang milyong kilometro kuwadradong bahagi ng Dagat Timog China sa mga modernong mapa ng China ay labag sa batas. Pinagtibay nito ang karapatan ng Pilipinas sa mahigit two hundred nautical miles ng Exclusive Economic Zone na kinabibilangan ng Scarborough Shoal. Ang mga nagbabagong dash line ang batayan ng pag-angkin ng China sa soberanya sa ninety percent ng Dagat Timog China. Ang pag-aangkin ng China sa Dagat Timog China ay nakabatay sa isang U-shaped na mapa na may one hundred nineteen na guhit na inukit noong dekada nineteen forty ng isang Chinese geographer na naging siyam na guhit noong nineteen fifty-two at kasalukuyang sampung guhit noong kalagitnaan ng two thousand twenty-three. Matagal nang ipinaglalaban ng China na ang kanilang pag-angkin sa Dagat Timog China ay may makasaysayang batayan. Maraming Chinese analyst at akademiko ang nagsasabing ang mga isla sa Dagat Timog China ay unang natuklasan ng Han Dynasty ng China mahigit dalawang milenyo na ang nakararaan. Ayon sa mga ulat, ang mga misyon ng China sa Cambodia noong ikatlong siglo A D ay nagbigay ng mga tala tungkol sa mga sentro ng kapangyarihan sa Spratly Islands. Pagkatapos, sa pagitan ng ikasampu at ika-fourteen na siglo, sa panahon ng Song at Yuan Dynasties, ipinakikita ng mga tala ng China na ang Dagat Timog China ay nasa loob ng pambansang hangganan ng China. Ginagamit ng Beijing ang mga dokumentaryo at arkeolohikal na ebidensya, mga indikasyon ng aktibidad ng China sa Dagat Timog China na sumasaklaw sa libu-libong taon upang suportahan ang kanilang mga pag-aangkin sa soberanya. Sa unang tingin, ang mga ipinakitang ebidensya ay maaaring sapat na patunay sa mga pag-aangkin ng soberanya ng China, lalo na kung ipagpapalagay na ang soberanya ng China ay totoo na at ang ebidensya ay hinahanap upang suportahan ang mga pag-aangking ito. Gayunpaman, ang argumentong ito na batay sa makasaysayang karapatan ay pinag-aalinlanganan sa maraming aspeto. Una, kulang ang patunay na kontrolado ng China ang Dagat Timog China pagkatapos ng kalagitnaan ng ika seventeen na siglo. Matapos ang panahon ng masiglang paglalayag at pagtuklas sa panahon ng Ming Dynasty thirteen sixty-eight hanggang sixteen forty-four, higit na isinara ng mga emperador ng China ang kanilang imperyo sa mga karagatan.
Dahil dito, kakaunting kartograpikong ebidensya ang nagpapatunay sa karapatan ng China sa Dagat Timog China. Karamihan sa mga katangiang lupa at isla sa Dagat Timog China ay maliliit na bahagi lamang ng mundo na may kaunting kasaysayan at halos walang naninirahang sibilyan. Bukod dito, ang mga arkeologong natuklasan ang mga arkeolohikal na ebidensya sa Dagat Timog China ay mga Chino, at sa ilang mga kaso ay pinondohan ng Beijing na maaaring magdulot ng pagkiling sa kanilang konklusyon na nagpapatunay sa pagmamay-ari ng China sa mga isla at hindi isinasaalang-alang ang iba pang posibleng pinagmulan ng ebidensya tulad ng mga lumubog na barko, pansamantalang pagtigil ng mga barkong Chino o maging ang sadyang pagtatanim ng ebidensya ng mga taong may interes. Sa pagbanggit sa makasaysayang mga pag-aangkin ng China, tinutukoy ng Beijing ang mga mamamayang Chino at hindi ang anumang partikular na pamahalaan o bansa. Ipinapakita ng mga pahayag na ito na itinuturing ng Beijing ang China bilang isang pangkat ng mga tao na may iisang kultura, sa halip na isang partikular na estado-bansa o pamahalaan. Sa pananaw na ito, tinitingnan ng China ang ebidensya ng mga aktibidad ng mga mamamayang Chino sa Dagat Timog China at ang ebidensya ng mga pag-aangkin ng soberanya ng China sa Dagat Timog China bilang magkakaugnay. Ang katotohanang ang malawak na lugar ng Dagat Timog China ay naging karaniwang pangingisdaan sa loob ng maraming siglo, hindi lamang para sa mga Chino, kundi pati na rin para sa mga taong naninirahan sa mga modernong estado ng Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Brunei at Indonesia. Ang mga makasaysayang tala ay maaaring hindi pabor sa China sa patuloy na debate sa pagkontrol sa Dagat Timog China, kung saan dumadaan ang hanggang five point three trilyong dolyar na halaga ng pandaigdigang kalakalan taon-taon. Wala ni isang mapa ng China o Vietnam man ang nagpapakita ng Scarborough Shoal mula pa noong sinaunang panahon. Sa mga mapa ng China, mula pa noong one thousand ninety-eight hanggang one thousand one hundred A D, Tang Dynasty, hanggang nineteen twelve, Qing Dynasty, ang Hainan Island lamang ang ipinapakita bilang pinakadulong timog na teritoryo nito. Upang lalong pabulaanan ang pag-aangkin ng China na may makasaysayang karapatan, maraming sinaunang mapa ng China na nagsimula pa noong nine hundred years na ang nakakaraan, mula sa mga panahon ng Song at Tang Dynasties, ang nagpapakita na ang Hainan Island ang pinakadulong timog na teritoryo ng China.
Bukod dito, kinilala rin ng Konstitusyon ng Republika ng China noong nineteen forty-seven ang Hainan Island bilang pinakadulong timog na bahagi ng bansa, na nagtataas ng mga katanungan sa kung ano ang magiging nine-dash line claim sa hinaharap. Maraming taon nang ibinabatay ng China ang kanilang mga pag-aangkin sa dagat timog China sa nine-dash line, kung saan inaangkin nila ang halos ninety percent ng pinag-aagawang karagatan hanggang sa mga baybayin ng Malaysian Borneo at Brunei. Ang mga larawang inilathala ng China ay nagpapakita ng haka-hakang linya na halos nakayakap sa mga baybayin ng mga karatig na bansa. Gamit ang kontrobersyal na linya, patuloy na pinapalakas ng Beijing ang mga aktibidad nito sa dagat timog China, simula sa mga isla sa mga taong nineteen seventy at nineteen eighty, ang Spratly Islands noong dekada nineteen ninety at ang Scarborough Shoal noong unang bahagi ng dekada two thousand. Ang mga pag-aangkin ng China ay higit na nakabatay sa kanilang makasaysayang karapatan noong panahon ng Han Dynasty na nagsimula pa mahigit two thousand years na ang nakakaraan. Sa modernong kasaysayan, sinuportahan ng China ang kanilang pag-aangkin sa soberanya at mga kaugnay na karapatan sa teritoryong ito alinsunod sa Cairo Declaration ng nineteen forty-three at Potsdam Proclamation ng nineteen forty-five. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, ibinalik ng Japan sa China ang mga teritoryong Chino na sinakop nito, kabilang ang Taiwan at ang Penghu Islands, Xisha Islands at Nansha Islands. Gayunpaman, noong two thousand sixteen, pinawalang bisa ng Arbitral Tribunal sa ilalim ng U N Convention on the Law of the Sea ang makasaysayang mga pag-aangkin ng China sa pinag-aagawang karagatan ng Dagat Timog China. Tinalakay ng tribunal ang tanong kung ang mga pag-aangkin ng China sa makasaysayang karapatan sa loob ng nine-dash line, ngayon ay ten dash line, ay naaayon sa UNCLOS. Naobserbahan na ang teritoryong inaangkin ng China na nabuo sa mahabang kasaysayan ay sumasakop sa mga buhay at di-buhay na yaman tulad ng pangingisda at petrolyo. Malinaw na nagsasanib ito sa mga lugar na bumubuo sa Exclusive Economic Zone, E E Z, o Continental Shelf ng Pilipinas. Para sa tribunal, ang U N CLOS ay nagtatag ng isang komprehensibong sistema ng mga maritime zone at naglalaan ng mga karapatan sa mga lugar na ito sa coastal state at sa ibang mga estado. Sa mga lugar ng E E Z at Continental Shelf, ang coastal state ay may eksklusibong soberanyang karapatan sa paggamit ng mga buhay at di-buhay na likas na yaman.
Tungkol sa mga karapatan ng ibang mga estado sa mga lugar na ito, natuklasan ng tribunal na hindi pinapayagan ng UNCLOS ang pagpapanatili ng makasaysayang karapatan ng anumang estado sa loob ng E E Z o continental shelf ng ibang estado. Sa makatuwid, matapos maipatupad ang UNCLOS, ang mga makasaysayang karapatan na maaaring taglay ng China sa loob ng nine dash line sa mga lugar na sakop ng E E Z o continental shelf ng Pilipinas ay napalitan ng sistema ng maritime zones na nilikha ng UNCLOS. Ibig sabihin, ang mga dating makasaysayang karapatan ay hindi na umiiral dahil hindi ito tugma sa UNCLOS. Alinsunod dito, nagpasiya ang tribunal na ang mga pag-aangkin ng China ay salungat sa UNCLOS at lumampas sa mga limitasyong geographical na itinakda nito. Tinutugunan ng desisyon ang tatlong pangunahing issue. Una, ang tinatawag na nine dash line at ang pag-aangkin ng China sa makasaysayang karapatan sa Dagat Timog China. Pangalawa, ang katayuan ng ilang maritime features sa Dagat Timog China. At pangatlo, ang legalidad ng mga aktibidad ng China sa Dagat Timog China. Gayunpaman, dahil sa mga limitasyon sa hurisdiksyon, hindi tinalakay ng Arbitral Tribunal ang mga bagay na may kaugnayan sa soberanya sa teritoryo sa pinag-aagawang maritime features sa pagitan ng mga partido.